Hoy yan, kapag mo apo na ka. Sabi da mo, kapag apo na ka, may nyaman la ka nuring apo. Pero, kapag bala mo mo, istong meragul noring anak mo, mayari na ka mo king obligasyon mo. Pero kapag may makasawa na la, eh mayayari ang obligasyon tamo. No, Eh? kailangan da ka tamo po para ka rin alang maningat lalo na kung mag work na makanano no kung in na mag -obraya. sabi ko pin ay ako pangarapan ni eh, dahil anak ko pa kailangan ko pang mag work pero ngayon eh, dahil mag obra no nga ay ni ikami na kembali pero naman balo yun na. Siyempre, pagbing lola, ilang magmantaya ka rin, baby. Diyos ko. Yan e naman mo, puro full time. Pero dapat, siyempre, uling ilan ang mamayad oriente, syempre, share, share, king koryente, siyempre, kailangan share-share king gastos kaya pero may mo rin pala. Ingatin, baby. Siyempre, diyang mapagal ka. At di kang malalakwang kimbali. Ilangan mo. Ikat, ka magobra. Pero, buri na ba sabihin? Ang gangga, panggapot ang matuwa na ka. Maningat na ang anak. Ito yung kotong. Ito tamu, kotong tamo. Siyempre, mo yung obligasyon para naano mo yung asaw? daring anak kaya mo at tita mo aso ah, pantala para karing anak da nano mo ing mas masanting gawan syempre ay naman nang gaanga itamu mo maningat anak syempre kailangan tamu mo murin ing aldoldo at ta mga ilangan para king katawan at para king aldoldo ta mo kailangan kembali ita mo pero, mag-comment kayo, like and share. Para ba kanito, dahil ang aluang anak tamo, baluda naman nung makanano ing obligasyon ang gapotang matura tamu. Bye! It's Tuesday! At may na kami kabang matutudyay in ka na ala-alaga.